Makakapagpasaya po lalo sa inyo. So, pwede po kayong pimi- pumili sa isa. Isa lang ho ang pwede niyong piliin. Pero tignan niyo ho muna. Timbangin niyo ho muna, la. Yan ba? Ah, binigyan kayo ng ano ng apo niyo. Okay na po yan. Okay. Panel na daw po yun. Okay. Ito muna, yung hindi napili ni... Oh, wag kayong ano ha. Ito, ito yung hindi napili ni Lola. Yan po yung laman. Okay. Ang nap parang may napasigaw ah. La, itong darating na Pasko, ano yung wish niyo sa mga anak niyo?
Ang gusto ko magkasama-sama kaming lahat, magkaka-bonding-bonding kaming lahat dito.
Hmm.
Sa birthday ko nga sa November twenty-six, gusto ko nandito kaming lahat, eh.
Twenty-six.
Oh. Gusto niyo ba nandun din ho ako?
Ay oo, las maligaya.
Okay. Anong gusto niyo handa natin?
Twenty-six. <chuckles> Pinaghahanda naman po namin 'yan.
<chuckles> Mababa maano lang nun, eh, naghahanda naman sila ng bahala kayo kung ano yung gusto niyo.
Hmm. Ba't hanggang ngayon tumutulo luha niyo, Nay? Bakit, La?
Eh, nagluluha talaga yan dahil may diperensya din ako sa mata.
Ah.
Naopera na kasi yan, eh, mula nung maopera, nagkaroon na ng luha ng luha.
Oo. Ah, may cataract po kayo?
Dito sa kabila, pug yung tinatawag nilang pugita dini katarata.
La, may bisita kayo.
Ha.
Sino sa tingin niyo bisita niyo magiging bisita niyo ngayon?
Hindi ko alam kung anong pangalan niyo, <chuckles> yun lang alam.
Ako po, kilala niyo ako.
Tama.
Sino po ba ako?
Hindi ko nga alam yung pangalan, tinatanong nga sa akin.
Hindi po ako. Sino po ako?
Ay yung TechRam ko lang nakikilala gano'n, wala yung pangalan hindi ko alam, yun ang gusto kong alamin.
Hmm?
Tina
Hindi niyo pa pala ako kilala hanggang ngayon.
Ay yun nakikilala ko lang kayo mula na dumating kayo dito, TechRam, puro TechRam. Tinatanong nga nung anak kong bunso, "Ano ba ikang pangalan no'n?"
Ah.
Tsaka yung mga asawa ng mga apo ko, "Sino ba eka yun?"
Ah.
Eh, hindi ko kako alam. Yung basta alam ko lang nakikilala ko sa TechRam lang.
Ah.
Sabi ko.
Magpapasko la, anong gagawin natin?
Ah, hindi.
Ano bang gusto niyong gawin? Hindi ko alam.
Magpapasko, magbe-birthday pa.
Mm.
Oh. Anong magpapasaya ho ba sa inyo?
Eh, di siyempre yung talagang naka-celebrate ako ng ang birthday ko ng sa lahat ng panahon na ngayon lang ako masaya, gano'n.
Hmm. Gusto niyo talaga yung mga anak lang, magsama-sama?
Kasi ang Eh, marami pang mga friendly ko diyan mga ano, marami ano.
Hmm. Meron
Dahil sabi nga sa akin nung nakakaalam ng birthday ko, "Hoy, malapit na birthday mo, ano ba handa mo?" Hindi ko pa kako alam.
Hmm. Ay, bisita.
Bisita.
Ah, wala ho kayong alam na pupuntang bisita ngayon?
Wala.
Ah, okey. Hmm. <clears throat>
Parang bigat na bigat si si kaTechRam sa istorya ng buhay mo, eh.
Hindi, iniisip ko nga po, papaano natin pasisiyahin si lola.
Hmm.
Kasi ayaw kayong puntahan ng mga anak niyo. Hindi ko alam papaano ko kayo pasisiyahin. Bakit kaya? Ano kayang ano, ano kayang kasalanan niyo la 'no?
<chuckles> Hindi ko alam.
Wala naman po 'yang ano.
Wala naman akong mula sa pagkabata ko wala naman akong nagawang alam kong mali sa ano ang pagka ang pagkakamali ko lang yung iniwan ko yung mga magulang na
Yun lang, tumakas siya sa kanila.
Hmm.
sa ngayon wala na rin sila.
Oo.
Mga kapatid ko hindi ko rin alam kung buhay pa rin sila. Dahil pito kaming magkakapatid.
Ah. Hindi ho kayo nakakatawag sa mga kapatid?
Hindi po namin mahanap, eh.
Nasa bundok sila, eh.
Ah, bundok.
Hindi po namin mahanap sa ano.
Ang lupa namin nasa bundok.
Gusto niyo ibalik namin kayo sa bundok?
Ayaw.
<laughs>
<laughs> Ayaw ko na.
Ay, ayaw bumalik sa bundok?
Masarap dito.
Ah.
Sa partida nga lang ayaw, eh.
Oh.
Ayaw ko na nga pumunta dun, magulo kako dun.
Ah, tawagin ko ho muna yung mga bisita. May bisita po ano?
Na 'yan.
Na yang Kurt. Ay si ano, yung ano, si si Dave.
Ah, mag-bless kayo. Bless po. Sino po yan? Hindi kilala, no?
Ay, hindi ko hindi ko kilala.
<laughs> Yan po yung bisita niyo. Hawakan niyo yun.
Si ano, si Dave.
Doon kayo sa likod. Yun po yung anak ko, panganay. Ang pangalan po niyan, Dave. Ito, Albert.
Ah.
Oh. Ba't tinitignan niyo ba yung box nila?
Yung mukha nun ang pogi kaya.
Oh, siyempre, an- anak ko yan eh.
<laughs> Ay
Malinaw pa mata niyo.
Hindi nagsasalamin 'yan, 'di po nagsasalamin.
malinaw, hindi naman ako nagsasalamin.
Ah, ah, gwapo din naman po yung nandito ah.
Nagsasala <laughs>
Ah, magselos po yun eh.
Hindi, huwag kang magselos, eh, ang ganda nga ng kilay, eh, para
Bad yun, bad yun.
Oo.
bilib ako sa kilay nun, ah.
Bakit 'to?
Parang ginuhit, ayan maganda rin naman, eh, pogi rin.
Hmm.
Yung kamuntik na makamukha ng nunal ni ano, ni Ria yung ano sa ano mababa-baba pa ng konti nagkamak
Rhea.
Ah.
Yung anak kasi niyang bunso ngayon babae.
Yung anak ko, bunso.
May da may dala ho silang regalo sa inyo, eh. Anong gusto niyo, yung regalo o yung mga bata na lang iiwan ko dito?
Iiwan ko dito ay Payag ba kayo iiwan kayo dito? Ang kakainin niyo dito puro gulay, puro <laughs>
Hmm. La. Ah, siyempre magpapasko.
Oh.
Birthday niyo pa. Tapos, um special pa kayo sa puso ko ngayon.
Uy!
Hallelujah.
Thank you.
Hmm, kasi sa dami niyong anak sabi niyo isa lang nagpupunta.
Thank you Lord, thank you Lord.
Eh, di isama niyo na ako sa mga anak niyo.
Amen.
Amen.
Oo. La, alam ko nagkakamali yung isang tao.
Hmm.
Pero may ano, may pagkakataon pang magbago, bumawi sa mga pagkakasala at pagkukulang natin.
Yes.
May panahon pa, eh.
Mm.
Pero ang gusto ko lang i-ano sa mga anak niyo na hangga't may oras, panahon, huwag sayangin yung panahon na pwede kayong makasama, mapasaya. Kasi sabi niyo nga nandiyan lang sila bakit di kayo mapuntahan. 'Yan, sa mga anak ni nanay ha.
Hmm.
Oo. Dahil gusto ko kayong mapasaya, meron tayong palaro, maglalaro tayo.
Hala.
Okey lang, maglalaro ho tayo?
Okey lang, okey lang.
Oo.
May wish pa nga ako, eh.
Hmm, ano po yung wish niyo? Maiwan po ako dito?
<chuckles> May wish ako, gusto kong magkaroon ng silya at lamesa sa birthday ko.
Hmm. Ah, yun po yung wish niyo?
Oo.
Ah.
Ayun din na ayun, tinugon din ng Lord na dumating kayo dahil sabi ko
Hmm. Silya
Lamesa, mesang oo.
lamesa, dito po? Ah, okey.
Ah.
Gusto niyo palang gano'n?
Eh, wala naman magbe-birthday kako sana.
Kaso yung bago niyong bago niyong yung bago niyong anak wala namang pera na.
Eh
Naubos na ho dun sa promised land.
yung pera bigla na lang darating yun 'pag ginusto ni Lord.
Ah, ang galing ni oo, ang galing niyo talaga.
Kaya nasa panalangin yun.
Oo. Okey, meron tayong palaro, La. Na okey, paha anuhin ko muna 'no? Nasa sa inyo pong, ah, kapalaran, desisyon ang, ah, makakapagpasaya po lalo sa inyo.
So, pwede po kayong pimi- pumili sa isa. Isa lang ho ang pwede niyong piliin. Pero tignan niyo ho muna. Timbangin niyo ho muna, la. Yan ba?
Ako po, mas mabigat.
Ah, binigyan kayo ng ano ng apo niyo.
Mabigat, tas yung isa baka cheque.
<laughs>
May bumubulong na la. Pero ako, mas pipiliin ko mabigat.
<chuckles> Nahirapan tuloy.
Pagka yung, pagka yung magaan, sabi mo baka cheque.
Awa.
Ah, nako.
Baka kalahating milyon, cheque.
Ba't
Alo.
hindi naman natin pwedeng dalhin dito yung cheque, ano, sa bangko na. <laughs> Bangko natin kukuhanin yun.
Ah.
Oh, ita. Ngayon, kung dit, andito nga yung kapalaran ko sa araw na ito, kahit alin dito sa dalawa,
Hmm. Pero isa lang la.
isa lang naman ang pipiliin.
Mm.
Eh di ito lang nasa kandungan ko.
Yan pong nasa kandungan nyo.
Ay, cheque ata yan, magaan.
Ah. Uh, mag-desisyon, mag-ano po kayo, isa pang ano, isa pang
Diba? Ako pipiliin ko mabigat.
Hmm.
Pagka kasi mabigat, marami.
pagka magaan,
Sakto.
sabi mo parang pwedeng cheque.
Ano naman?
Ah, magaling din yung anak ko ah. Okay.
Pero pagka mabigat, malay niyo po, ginto o dilaw. Mapalad na po yan, dilaw.
Ah.
<gasps>
Hmm.
Yo! <laughs>
<laughs>
Oh, ayan.
Ala? Sigurado po ba kayo?
Malay niyo po ba to?
Baka, baka bunutan naman. Baka bunutan naman ito.
<laughs> Baka daw po but bato <laughs> naman.
Hindi ako bunot naman. <laughs>
Hmm. Final na po ba yan? Eh, final decision na.
Sige na.
Meron pala tayong viewer. Mag mag-hello po kayo. Malakas po. Hello po, kaTechRam. Ito po. Hello po, kaTechRam. Okay, thank you. Final decision la. Nasa inyo pong mga kamay ang inyong kapalaran. Ayun.
Mabigat, mas marami.
Hmm. Pwede na yan. Nandito, mahirap yun. Magsasalawahan pa.
Magsasalawaan. Uh,
Mahirap yung...
pero, pero papakita ko po sa mga viewer kung ano po yung ano ha. Sila na lang po ang mag-ano, magdesisyon sa inyo.
Magdesisyon.
Wag, pero wag po kayo sesenyas ha.
Dalawa po.
Okay. Ito po yung laman nung sa inyo. Final na po ba?
Oh.
Sigurado, sigurado po kayo.
Sa lima eh.
Okay na po yan. Okay, panel na daw po yun. Okay. Ito muna, yung hindi napili ni... Oh, wag kayong ano ha. Ito, ito yung hindi napili ni Lola. Yan po yung laman. Okay. Ang nap- parang may napasigaw ah. Oh, wag, eh, wag maingay ah. Pero ang napili ni Lola, ito naman po yung... Oh?
Ingay.
Pwede po kayong magpalit ng desisyon kung na, na, narinig niyo yung, uy! Wow! Ganun yung ano. Oh. At ting- tingnan natin ang desisyon ng mga ano. Tingnan natin. Kung ito, ano yung masasabi nyo? Yung dito. Yung ano, yung babase natin sa hiyawan. Dito. Si Lola ang pipili, mga kids. Dito ba? O dito? Eh, yung pink? Yung pink o yung orange?
Yung blue! Yung blue!
Ah, okay. Ah.
Orange daw, orange.
Gana, magtaas ng kamay yung pink. Yung orange.
Orange! Dami.
Ah, parehas lang.
Ay, taas naman silang lahat pareho.
Diyan natin malalaman la. Nagkagulo na, nagkagulo na. Okay, pwede ko kayo magpalit ng desisyon, la. Papalit ng desisyon o ito na po?
Ito na.
Ah, ito na talaga. Okay. Sigurado po, la. Okay, wait lang, la. Sandali. Ayusin ko lang po. Huwag ko kayo magugulat, la. Okay, la. Ah, hatakin niyo muna itong napili niyo.
Uy! Uy!
Parang ayaw pong magpahatak. Sige, la.
Putol. Nanginginig na. Huwag kang manginig.
Hawakan niyo na yun sa dulo. Ayan. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
<laughs> Minamasko na eh.
Wala pa. Yeah.
Parang ayaw mahinto, La. Ayun, palakpakan naman si Lola. Okay. Pakita natin yung palakpakan ng mga bata. Ayun. Thank you. Okay. Thank you, thank you. La, alam niyo po ba anong laman nung hindi niyo napiling box?
Hindi.
Huwag ko kayong manghinayang, ha?
Okey lang. Okey lang, nandito na sa kanlungan ko yung
Okay. Ito po yun. Sana wag ko kayong mag malungkot.
Cheque pa naman. Kalahating milyon.
Pero pwede kayong magpili pa, La, kung magbabago yung desisyon nyo.
Ah!
Pero okay na ako dito. Sa hawak ko.
Andito na ako.
Okay, mabigat na.
Sigurado kayo, La. Sigurado kayo dyan.
Aanhin mo ang bahay kung wala kang pera. Bye-bye. <laughs>
Ah, papakita ko sa anak niyo. Wait lang. Huwag ko kayong titingin. Ito. Nako. Yung tingin. Na- <laughs> Ah, bibigyan ko kayo ng ano, bibigyan ko kayo ng isang ye- senyas na malupit kung magbabago yung desisyon niyo. Tingin ko kayo sa anak niyo.
Yeah, yan. <laughs>
Okay, pakita ko na po yung di niyo napili. Hindi na ako magbabago desisyon niyo.
Oo.
<laughs>
Hmm, sayang la.
Bahay.
Sayang.
Okey lang.
Gaan.
Hmm.
Sorry la. Ang ganda pa naman.
Pero okay lang pa, anin niyo po yung pera, yung bahay kung wala pong pera, di ba lang?
<chuckles> Siya nga naman.
Nalungkot si Lola. Hindi la. May pagkakataon kayong pumili. Sige, para ano, bahay.
Saan ko ilalagay bahay?
Ilalagay daw ba niya?
Dito po.
<chuckles>
Pero pwede po kayo bumili ng dalawa.
Pera at bahay? May masyado naman yatang ano yun. Eh, saan ko naman eh, aano yung bahay diyan?
Mhm.
Eh, dalawang pwesto na 'to hindi naman akin, yung kabiyak hindi akin.
Oo.
Binamigay ko na yung kabiyak.
Ano po, pwede hindi po, siyempre ayaw kong ano, eh, pero desisyon niyo 'yan. Pwede pong magbago ngayon, bibigyan ko kayong pagkakataon, ito o yung pong cash.
Mahirap din. Pwedeng cash, pwedeng bahay.
Eh, saan ba talagang eh, nandito na sa ano ko yung pera, eh, di.
Kayo po, pwede pwede ho kayong mag-usap ng anak niyo, sige. Kausapin niyo, kunwari wala ho ako dito. Oh, mag-decide po kayo. Pagka, pagka ito, iabot niyo sa akin, aayusin na ho natin. Pero mag-decide ho kayo kung ano po ha. O sige, dito lang ho muna kami. Five minutes.